Ayun oh, vlogger, oh, ang lapad oh.
Ito, men, nakahuli siya, men.
Naka-fish on.
How?
Vlogger, nakadali ko, malapad pa dyan.
Ha? Hey, yo, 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 yo! What's up mga kuya? Isang magandang tanghali. Nagbabalik Kuya OMPS TV. Andito naman tayo. Matagal tayo hindi nakapag-fishing. Ngayon, naisipan ko mag-fishing, magpapalipas oras. Nandito tayo ngayon guys sa Kupang. Kasama ko si Jong. Inutusan ko bumili ng tubig kasi nakalimutan ko bumili ng tubig. Dahil sa pagmamadali, sobrang excited. Siguro mga 3 months siguro ako hindi nakapag-fishing na. Kaya naisipan ko mag-fishing dito sa Kupang para naman mapaglibang, palipas oras. At sana makadawi ka namin marami mamaya. Pag marami akong huli, apat lang kukuhanin ko at saka yung iba. At pamimigay natin sa guardhouse. Update ko kayo mga guys mamaya kung may huli tayo. Huwag niyo pa kalimutan, paki-like po ang video natin at syempre subscribe na rin. Ging. Ayun guys, yung nakikita nyo dyan. Ayan o. Ginawa ng tambakan, tapunan. Dati, puro ano dyan, may laway yan dyan. Dyan, yung mga ibang kasamahan ko dyan nagdadalag. Maraming dalag dyan. Tapos ngayon, tinambakan na nila. Ayan o. Tinambakan na nila. At doon kami galing. Dyan. At syempre, dito kami dadaan. Nakikita nyo yan. Doon kami daan. Doon kami mag-i-spot sa may kubo na yon. At sana maraming isda. Kasi nung nakarang buwan, basta matagal na yon. Diyan kami lagi nagpi-fishing. Malalaking mga tilapia dyan guys. Dito pa rin yan sa Kupang. Update ko kayo mamaya kung may dawi tayo.
Ito, men, nakahuli siya, men.
Naka-fish on.
How?
Vlogger, nakadali ko, malapad pa dyan.
Ha?
Palagay.
Ayun oh, vlogger oh, ang lapad oh. Ayan lang oh.
Koko, may pangladkad lang oh.
1-0. Pangulam na. Kala ko masisiro ako eh.
Sana, kunin mo na, baka matanggal pa.
Dito na.
Nasay na?
Oo. Kunin ko yung biyagan ko. Sunod-sunod na yan.
Uy, na sila Eto.
Pero napasok pa rin doon, vlogger.
Ha?
Bangko.
Oh.
Pwede mamimili doy? Sama ka dun.
Bukas, pasok na ako bukas. Tagal na to hindi nakababad sa tubig.
Nakahuli ka na, vlog?
Isa. Mamaw.